Welcome to Burnham Park, Baguio City. Ano-ano nga ba ang pwede ninyong makita na bago sa paningin ng mga turista dito sa Baguio City? Alam nyo ba na nagbukas na ang mga stalls dito sa Burnham Park? Isang part ng celebration ng Panagbenga. At napakaganda dito. Kita nyo naman yung mga payong na i-display nila, napakamakulay. Isang paramdam sa Panagbenga celebration na punong-puno ng makukulay na bulaklak at makukulay na float. Ayan, sa mga turista po na aakyat ng Baguio City, magbaon po kayo ng makakapal na jacket dahil kung malamig na yung partner nyo, mas malamig pa po dito sa Baguio City. Ayan, ano-ano nga ba ang pwede ninyong makita dito sa Burnham Park? Ayan, nandyan na lahat. Yung mga pasalubong, hindi na kayo lalayo. Yung mga souvenirs na hinahanap nyo, nandito na po lahat. At hindi lang po mga souvenirs from Baguio City ang makikita nyo dito. May mga damit, iba't iba yung mga ukay. Ang dami pong makikita dito. Kaya kung ako sa inyo, yung mga hindi pa nakakapag-Baguio, tara, Baguio na tayo.